Hello, hello po. Isang magandang umaga na mainit. Eh, ngayon po mainit na po siya. Alam niyo po kahapon naglaba po ako. <clears throat> Ay, nga pala, maraming salamat po sa lahat. Sa lahat na nanonood ng aking vlog sa YouTube. At ngayon po nakaabot po ako ng 130 subscribers po. So maraming salamat po sa inyong lahat. At sa nanonood po ng aking vlog, thank you, thank you po. At sa nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po sa inyong lahat. At talagang nagulat ako pagtingin ko lang po ngayon. Pagtingin na tingin ko lang po ngayon sa cellphone ko, tinitingnan ko po kasi kung nag-upload po ako, tinitingnan ko. Pagtingin ko po, nagulat po ako, naabot po siya ng 130. Kasi nung isang araw yata o kahapon, kasi tinignan ko, nasa mga 120 plus pa lang.
Simulan na rin natin magtrabaho.
Eh, hindi ko naman nakalain na abot siya ng 130 ngayon. So, malaki po ang pagpapasalamat ko sa nanonood sa aking mga vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang manonood sa aking mga vlog. At may kwento po din po pala ako sa inyo.
Alright.
Kasi ilang araw po ako hindi nakapag-vlog. Kasi may lagnat po kasi yung panganay ko, kuya namin. Mula nung Friday pa po nagsimula yung lagnat niya. Ngayon lang po humupa yung lagnat niya. Hindi ko po alam bakit siya nilalagnat. Wala naman po siyang ubo, wala po siyang sipon.
Sa lawak ng ating mga karagatan, siguradong marami pang dagat ang di pa natikman ng maraming buwan.
Kaya, ang taas po ng lagnat niya, umabot po ng 138, 138, 38.5.
Lawak ng mga
Minsan naabot ng 138.9.5.
Bawal pa ako maligo, ma.
Hindi ka pa maligo.
Sa field trip natin sa Quiapo.
Okay, ma.
Bukas na. Ngayon lang po kasi humupa yung ano niya. Tapos kanina umaga, nagsimba lang po kami. Hindi ko na po napa-video kasi siyempre nagsisimba ka, magbibideo ka, di ba? Pangit naman po yun. So, yung time na linggo, eh ano naman namin po sa Panginoon, yung pagsisimba. So ngayon po, naghuhugas lang po ako ng pinggan, yan, tapos na po ako. Habang nagdadaldal po ako, yan po yung isa. Yung isa ko pong anak na bugogoy, ayun, tulog pa po. Ayun, manggugulo na naman yan. Tulog pa po siya, kaya habang tulog, gumagawa po ako ng gawain sa bahay. Ilang gabi na po kami hindi ako nakatulog ng maayos, pati yung asawa ko po. Kasi gawa po ng nilalagnat po yung kuya namin. Wala naman po siyang ibang, yung, ang kaso lang sa kanya lalamunan. Paano daw, ano yung lalamunan niya. Pero ngayon wala na po. Pinainom ko lang po siya ng gamot, ang palagnat po niya. Ngayon wala na po, humupa na po yung lagnat niya. Sa awa po ng Panginoon.
It takes courage to
Kaya hindi na po siya nilalagnat. Ayan na, gumagalaw-galaw na po siya naglalaro.
GTV.
Hello po, naglaba po ako kahapon. Tapos, hindi po naubos. <laughs> Ay, muntik na nahulog cellphone ko. Ay, naglaba po ako kahapon. Ayan po yung iba. Yung iba na po natuyo. Yung iba po, ayan pa po. Hindi ko pa po nasampay kasi gawa ng kulang pa po ako ng hanger. So, natuyo na yung iba kong damit na inano ko ngayon ay, ayan na po, marami na po akong hanger. Isasampay ko naman po sila. Uy! Ang dami ko pong nilabhan kahapon. Siguro, dalawang basket po. Dalawang basket, mahigit po yung nilabhan ko. Kaya yung iba, yung dami kong nilabhan, kaya kulang-kulang po talaga ako sa hanger. Hinintay ko na lang yung iba na matutuyo, saka ko po ako nag-hanger ng iba.
Hindi na lang po ako bumili ng ibang hanger kasi mahal po. <laughs> Magkano po yung isang hanger? 12 piraso yung ano po. 50? 50 yata. 50 pesos. Sa 12 piraso. Hindi na lang po ako bumili. Hinintay ko na lang po matuyo yung mga ibang labahan ko. Saka ko po isasampay yung ibang hanger. Kasi mainit naman po. Madali naman siguro matuyo. Naka-dryer naman po yung mga labahan ko eh. Kaya, kunting hangin, matuyo na po siya. Kahapon sobrang sakit po talaga ng ulo ko. Siguro sa kulang lang po talaga ng tulog. Kasi ilang gabi kang hindi ka makatulog ng maayos. Tulad ng may sakit yung anak mo. Kaya hindi ako makatulog ng maayos. Ay, ikukwento pala ako sa inyo. Yung kahapon po, naglaba po ako. May butterfly po na lumilipad po sa harapan ko. Tapos dumapo po dun sa labahan ko. Ewan ko lang. Eh siguro iinom po ng tubig yun. Yung butterfly. Ang kulay po niya itim na may puti na parang may blue. Ang alam ko baka iinom yun ng tubig eh. Kahapon, naglaba ako kahapon. Baka iinom lang po yun ng tubig. Kaya naglipad-lipad po siya. Dumadapo po talaga siya dun sa may labahan ko. Sa may planggana, na may tubig. Sabi ko baka iinom ito ng tubig. Hinayaan ko na lang. Ay, may pakita ko sa inyo mamaya sa video. I-ano ko siya. Kahapon yun eh. Kahapon di ako naka-upload. Di po ako nag-ano. Ngayon lang po. So, bye-bye. Thank you very much sa panonood ng aking vlog. At maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po yung butterfly na maliit. Habang naglalaba ko, dyan po siya. Oh. Yan. Di ko po alam bakit. Ikot-ikot po siya. O baka gusto lang niya uminom ng tubig. Yan oh, yan. So, may damitan ko pa talaga. Yan po siya, butterfly. Na po ang araw ngayon, mainit. Di katulad kahapon, makulimlim. Ngayon, mainit pa yan po. Pinapainitan ko pa po yung damit. May nagagawa po kasi yan dyan sa kabila. Yan, ayun po, may nagagawa po. Yun.